So hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-action, mga kakampink all over the world. So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, ito nga pong pagpapatuloy ng Marcos Resign Movement, no. Ito po yung sinasabi nila na magpapabagsak o magpapababa sa isang presidente na si Mr. President Bongbong Marcos. Ito po mga ka-action, tingnan nyo po yung larawan na yan. Tingnan nyo po ang larawan na yan. Yan ba yung magpapabagsak sa isang presidente? 'Di ba? Kung makikita nyo mga ka-action, eh di hamak naman mas marami ang upuan, oh, hanggang likod po yan, puro puti na lang. Sa oras po yan ng alas 4 ha, naka-live pa rin yan hanggang ngayon mga ka-action. Gusto ko lang ipapanood sa inyo ang sitwasyon at pinagyayabang nitong mga DDS na ito. Na siya raw ang nasabing ginagawa niyan ay patungo na daw yan na people power. Jesus Maria Joseph, itong mga iwan ko ba dito sini aton ng mga kababayan ini kay dili pa man naga. O nano ka muna, dili na ka muna rurugda? Oh, tuloy natin.
At mag-rally kahit walang pera.
Process yan. As a matter of fact, no, yung ginawa ng KOJC, no, since it was started, ay revolution yun.
Ayan, salamat po sa inyong pag-like.
Ayan po ah, naka-live
It's a peaceful revolution.
Yes, Sir Bernardo Neil Rosario,
po yan, ongoing pa rin ang live ngayon.
Institution.
magandang hapon po.
Ang ibig ko sabihin, yung pagpapalaganap
Oh, babae yung vlogger. Madam, ilan ba ang bilang nyo sa ngayong mga oras na ito? Ilan ang bilang nyo dyan? Dapat naman malaman yan kung talagang, ano ba kayo, dumadami ba kayo araw-araw? Eh, mukha yatang nababawasan, nababawasan. Eh, sino ba naman ang siraulo na pupunta sa ngayon na itong daga Bagyo ini? Sus, Diyos ko, kahit ako naman siguro binabayaran nyo para mag-attend lang dyan sa mga rally nyo dyan, no? Ay hindi ako pupunta kahit binabayaran nyo ako. Kung binabayaran nyo ako, ha? Hindi ako pupunta. Sakripisyo ko ba ang sarili ko dyan, ha? Di Bagyo ini? Eh kung magkasakit ako, kulang pang babaya, kulang pang tatanggapin ko dyan. Di ba? Oh.
ng tamang kaisipan, no, bilang paano mag-exist ang isang egalitarian,
Oh. Wala na talaga. Kawawa naman tong mga ito.
Basta po tayong lahat.
ika nga sasabi ng better socialist, no, karakter ng isang
May tubig ba? Baka mamaya bigla kasi bumubuhos. Oo, wala naman, diba?
Oh, ilang piraso na lang.
United Kingdom, ay nandiyan yan sa kingdom.
Sa ganap to na alas 4 mga ka-action, ha.
Ang ibig sabihin, pag
Oh.
Okay lang po ba ang signal natin?
sinabi mong kingdom, it is a nation.
Ah, okay lang, okay lang.
It is a country, it is a state.
Ituloy mo lang dyan mag-covered. Buti ka lang nasa stage, hindi ka nauulanan.
Now, lahat ng mga bansa o lahat ng nasyonalidad ay mayroong tinatawag na grupo o Army to protect yung
Eh, paano naman yung nagpapayong-payong, nagpapaulan? Jesus Ginoo, man ini man ini man ang aton mo.
forces. No? At itong
Isipin nyo mga ka-action, mga kakampink ha, ilang days na din ito, siguro mga 9 days na ito, 8 days na ito mga ka-action. Pero nakakatawa talaga ito mga ito. Nagpapatawa talaga ito. Parang ano ba? Parang comedy. Oh, parang comedy po ito. Isipin nyo, 8 days na. 8 days na ang inyong pagpapaulan, pagpapainit dyan, pagpapahamog dyan. Pero anong nangyayari? Hindi pa ba, ano, hindi nyo pa ba natatanggap na wala na talagang sasama sa inyo dyan? Jesus Maria Joseph man, syunga-syunga na ang Pilipino na sasama sa inyo para lang yun ang dahilan kay Quiboloy. At sa sinasabi niyong bangag. Oh, syunga-syunga lang talaga ang sasama dyan. Oh, aside from syunga-syunga, yung mga nabibigyan. Oh, siguro nga, eh, kung hindi tayo magkakamali, baka mamaya ang nag-attend dyan, alam nyo na. Di ba? Eh, sino loko-loko? Eh, yung magandang panahon nga, hindi nga sila dumagsa dyan. Di ba? Hindi nga dumagsa. Isipin nyo, magaganda pang panahon. Oh, first day, second day, third day, Jesus, ganun at ganun pa rin ang tao. Minsan, nababawasan pa. Di ba? Oo, mga ka-action. Oh, nung isang gabi siguro, dumami siguro, mga nasa mga 5,000 din. Di ba? Eh, ano, pang ilang araw nyo na ngayon na pag ano dyan? Pagsuro sakripisyo sa inyong pinaglalaban na wala namang kalaban-laban yan? Ay kung ako sa inyo, umuwi na po kayo. Sus, nako, kung magkasakit pa kayo dyan, hindi kayo tutulungan ng inyong iniidolo. Buti kung tutulungan kayo. Eh paano naman kung, aba, iwan ko sa inyo, bahala kayo dyan. Bakit inutusan ko ba kayo na mag-ano dyan, magrarally, sumama sa rally? Diba? Ilang days na yan, hindi nyo ba naiisip? Ilang days na ito. Pero wala pa rin nangyayari sa sinasabi natin people, people power. Di ba? Hindi nyo ba matanggap na wala na talagang kalaban-laban ang PDP Laban? Kahit sumama pa yung mga miyembro, nasaan yung miyembro ng Quiboloy na pinagmamalaki nyo na 8 milyon? E di kahit sana mga 20,000 may dumagsa na dyan. Eh wala eh. Eh plus DDS pa dito sa NCR. Eh hirap na hirap nga kayo dyan. Siguro kung bibilangin kayo. Sa totoo lang, pinaka-crowd nyo mga nasa 5,000 to 6,000. Simula ng first day hanggang ngayon, Sus Maria Joseph. Oh, ito ho. Sino loko-loko na pupunta dyan na umuulan, bumabagyo, Sus Maria Joseph? Hindi nyo ba naisip yan? Oh, tuloy.
Itong masasabi ko dito, yung KOJC bilang isang bansa, bilang isang estado, bilang isang kingdom, ay may karapatan siyang ipagtanggol, no, ang kanyang sinasakupan, ang kanyang estado.
Ayan, pwede po tayong mag-comment dyan. Meron nga. Si ano umiinom din?
So, yun ang ibig sabihin.
Wala?
Tapos, yun na.
Kaka-start lang.
Tapos halimbawa ng China.
Forward natin.
Dito.
O, ayan ha.
So, nasaan yung utak ng mga to?
Again, nangyayari po natin.
O, ganun pa rin. Pinorward na natin.
Yung mga dito sa local, yung mga local media,
Ah, forward pa natin kasi ongoing pa rin ang live nito.
doon sa
Oh, ayan. Jesus, naku, mas lalo na. Ilang piraso na lang intawon.
Iba't ibang region na nandyan. Baka parang parang
Ah, forward pa natin.
itong ginagawa
Dito banda.
kaya nagkakaroon ng hourly siguro na.
United. Hindi yung sa Tagalog.
Oh, teka lang kasi nasisilawan.
Laban kasama ang bayan.
Ayan, ganito kasi yung mga police every time na pumupunta sila sa mga lugar dito at nagsisearch, may
Labang kasama ang bayan. Ano ba? Ano ba yun? Ang tao.
Sana yung araw ko.
mga cameras din sila. Siguro justification na naghahanap pa kami.
People. United.
Oh, ayan, forward natin.
Oo, mayroong pechay, may mga mais, may mga tinutusok sila ng mga bakal-bakal.
Oh, Jesus. Oh, ayan na.
Tapos, para nilang ini-ECG.
Oh. Ayan na, kahit pinorward na natin mga ka-action, ganun at ganun pa rin. Ang iba nga siguro, wala na, umuwi na yun. Masabi siguro yung mga umuwi na, ay bahala kayo dyan. Ay, sus, nahihirapan ako. Oo. Alam niyo sa totoo lang mga ka-action, mga Kakampink, wala na talaga yan. Isipin natin ha. Ang mga galawan ngayon ni Sara Duterte, wala na sa hulog yan. Parang ano na lang yan. Talagang totohanin niya yan na parang wala na siyang pakialam kung mawala sa kanya yung position bilang isang vice president. Oo. Kasi kung mahal niya yung pwesto niya, kahit papaano maisip niya yun. Pero isipin niyo kung i-analyze natin ng maayos yung mga sagot-sagot niya, wala na sa hulog mga ka-action. Oo, kaya sayang lang ang pagod-pagod nyo dyan. Oh, sayang lang ang pagod-pagod nyo dyan. Baka magulat kayo si Sara, ma-impeach siya ng ano. Oh, kaya kung ako sa inyo, tigil-tigilan nyo na yan. Oy, so sa bagay, itong mga organizer, tiba-tiba. Kasi kung hanggat may pondo, hala, bira lang ng bira. Eh, kahit walang tao, kahit wala gaanong tao, bira lang ng bira. Basta may pondo, bira ng bira. Pag wala ng pondo, ay di stop na. Eh kahit ako naman ang organizer, di ba? O hala, bahala na kung 10 lang tayo dito. Basta kay tuloy ang ano natin, Marcos Resign Movement. Di ba? Oh, klaro-klaro po yan mga ka-action. Ayan po, binahagi ko lang po sa inyong update ngayon sa kaganapan sa Liwasan Bonifacio. Okay. So yun lang muna mga ka-action ang latest update natin. Oh, maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, sila Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.